Magandang araw po muli sa ating lahat. Pagpalain tayo ng Diyos sa atin pong mabuting balitang pagninilay ngayon na mula sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos ay muli nating narinig kung paano binatikos ng Panginoon ang maling asal ng mga masasabi nating mga mapagpaimbabaw na ang tinitingnan lamang po nila ay yung mga panlabas na ritual, ngunit ang kanilang loob ay lipos ng panghuhusga sa kapwa at pagtataas sa sariling pagkatao, no? Pagbubuhat ng sariling bangko. At ito po yung kinakailangan natin laging antabayanan sa ating buhay sapagkat oo nga, mahalaga ang i-express, no? Papalabas yung ating nasa sa loob, halimbawa yung ating pagdarasal, ang ating pagsasabi, Hallelujah, praise the Lord, no? Pero tingnan din natin ano yung mga namumutawi sa ating isipan, ano yung ating mga panghuhusga, o baka napapayabang tayo, no? Akala natin tayo na yung perpekto, no? At dito din ay kinakailangan tingnan natin na napakahalaga ng palagi ang pagbabagong loob, pagbabalik loob sa ating Panginoon. Hindi lamang po ito taunang gawain katulad ng Kwaresma, kundi ito ay palagian, no? Sapagkat nandyan lagi yung tukso na maging mapagpaimbabaw. Yung tukso na akalain natin na dahil ginagawa natin ng isang bagay, nagdadasal, perpekto na agad tayo, no? Kung minsan nalilimutan natin yung mag-check sa ating sarili, no? Ngayon din po ang araw na ito ay pinapaalalahanan tayo na kinakailangang alagaan natin ang sangnilikha, no? Ang lahat ng mga bagay na nakikita natin, ang mga bagay na nilikha ng ating Panginoon, no? Kaya nandyan yung pag-aalaga sa mga halaman, sa mga hayop, no? At gayon din sa mga bagay-bagay katulad ng pagre-recycle, no? Ng mga bagay na pwede pa namang gamitin, yung hindi pagsasayang ng tubig, hindi pagsasayang sa kuryente, hindi pagsasayang sa oras, no? Ima-maximize yung maghapon, no? Sa mga mabubuting gawain, sapagkat itong lahat ng ito ay makakatulong sa atin sa pangangalaga sa kung anong nilikha ng Diyos. Kasama din kasi tayo doon sa nilikha ng Diyos, sapagkat kapag inaalagaan natin ang ating kapaligiran, at hindi inaalagaan po ang ating sarili. Na sana yan po ay magbuhat sa isang wagas na pagkamakadiyos, hindi lang dahil sinabi ni Father o sinabi ng ilan, kundi ito ay nagmumula sa pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. Pagpalain tayo ng Diyos.